Ayan, Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. At sa lahat ng mga ibang zodiac signs na nanonood, welcome and welcome back po dito sa Bonum Magus PH. Now, napaka-special po itong reading na to kasi <clears throat> alam nyo naman na Ghost Month, right? So, ayan, alamin natin. Okay, alamin natin kung ano yung mga hidden energies. Kasi alam naman natin na sa paniniwala ng marami sa Ghost Month ay mas bukas, right, ang daigdig ng mga spirito at mas sensitibo ang ating energy field. Kaya itong reading na to, ngayong araw na to, right, hanapin natin sa tarot kung ano ang mga babala or kanino ka dapat mag-ingat at anong mga invisible influences ang maaaring magdala ng delay, conflict o bad luck sa iyo, no? Paalala lang, this is a general reading, kaya kunin mo lang ang mga mensaheng nagre-resonate sa iyo, Aries, at iwan ang mga hindi. At syempre, kahit Ghost Month, tandaan na nasa iyo pa rin ang kapangyarihan magprotekta at magpalakas ng iyong sarili. So kung ready ka na, let's shuffle the cards. Alamin natin ang mga lihim, mga energy na nakatago na maaring makaapekto sa iyo ngayong buwan na ito, Ghost Month. Alright, Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. You have the Page of Wands. Mamaya isa-isahin ko to explain. You have the Nine of Swords. You have the Six of Swords. You have the Six of Coins, Knight of Coins, Queen of Wands, Eight of Wands, at Six of Cups. <clears throat> Pero <clears throat> hanapin natin dito yung babala. Alright, let's start, Aries.
Alright, Aries, let's start with sa unang baraha mo, you have the Page of Wands, no? So, curiosity, curiosity with caution. Aries, ngayong Ghost Month, may mga bago o kakaibang sitwasyon na pupukaw sa interes mo. Maaring may mga bagong opportunity, tao o idea na magpapasigla sa'yo, pero babala. Hindi lahat ng exciting ay ligtas. Maaring may mga taong mag-aalok ng mabilisang solusyon sa problema o biglaang adventure na walang malinaw na plano. Dahil sa Ghost Month, mas madali tayong maimpluwensyahan ng impulsive energy. Kung hindi mo pag-iisipan ng mabuti, pwedeng magdala ito ng delay, abala, o maging financial loss. Okay, gabay, kung may bago kang sisimulan, huwag agad tumalon, gumawa muna ng research at obserbahan kung tunay na aligned ito sa goals mo. Okay, punta tayo sa next na baraha. You have the Nine of Swords. Ito yung anxiety and overthinking. So, ngayong buwan, maaaring tumaas ang iyong antas ng pag-aalala, yung anxiety ninyo. Aries, ang Nine of Swords ay indikasyon na baka magising ka sa gabi, kakaisip ng problema. Pwedeng tungkol sa pera, sa relasyon o trabaho. Sa Ghost Month, mas heightened ang ating emotional sensitivity, kaya mas madali tayong madala ng takot at negative thoughts. Now, babala, kapag pinabayaan mo ang overthinking, maaari itong humina ang iyong physical energy at immune system. At dahil open ang spiritual gates sa panahon na ito, mas madaling pumasok ang mabibigat na energy kapag mababa ang mental at emotional state mo. Ang gabay dito, magdasal bago matulog, gumamit ng proteksyon tulad ng black tourmaline, black obsidian, silver or gold, at iwasan ang sobrang late night scrolling na nagpapalala ng inyong anxiety. Okay, punta tayo sa next card. You have the Six of Swords. Ito yung paglayo sa gulo. Okay, so Aries, may sitwasyon na kailangang iwan o iwasan ngayong Ghost Month. Maaaring may environment o tao na hindi na healthy para sa'yo. Pero dahil sa personal siguro na attachment, mahirap mong bitawan, right? Babala kung patuloy kang magpapapalibot Sa toxic, toxic na energy, mahihirapan kang umusad at baka madala ka pa sa mas malaking problema. Ang Ghost Month ay kilala sa paglalabas ng lumang issue para matapos na. Kung patuloy mong pinipigilan ang paglayo, maaaring lalo kang madrain. Okay, ang gabay dito, piliin ang kapayapaan kaysa sa gulo. Kung may alitan o chismis, huwag nang patulan, lumayo ka na lang. Okay, punta tayo sa next na baraha. You have the Six of Pentacles or Six of Coins. Balance, balanse sa paggamit ng energy at resources. So, ngayong buwan ng Ghost Month, Aries, masusubok ang iyong give and take energy. May mga taong hindi hihingi ng tulong sa iyo. Pwedeng pera, oras o effort. Babala, hindi lahat ng tutulungan mo ay magbabalik ng kabutihan. Sa Ghost Month, may posibilidad na may mag-aabuso sa kabutihan mo. Pwedeng utang na hindi mababayaran o favor na paulit-ulit pero wala ka namang natatanggap na respeto o balik sa'yo. Okay, gabay, magbigay, pero siguraduhin na hindi ka mauubusan. Protektahan ang sarili mo mula sa mga energy vampires. Okay? Ay, punta tayo sa Knight of Coins. Bagal, mabagal, pero sigurado. Ang energy ng Knight of Coins ngayong Ghost Month, Aries, ay paalala na slow but steady wins the race. So, magkakaroon ng delay sa mga plano mo, lalo na sa business at career. Babala, maaaring mainip ka at magmamadali. Pero sa Ghost Month, ang pagmamadali ay magdudulot ng pagkakamali o pagkalugi. So, mas mabuti ng matagal pero maingat. Okay, ang gabay dito, sundin ang proseso, magtiwala sa proseso, maging patient, at siguraduhin na bawat hakbang ay may proteksyon at plano. Punta tayo sa next na baraha. You have the Queen of Wands. Leadership with intuition. Ngayong buwan ng Ghost Month, Aries, nasa sa iyo ang kakayahang pamunuan at mag-inspire ng iba. Pero kailangan mo ring makinig sa iyong intuition. Okay, babala, may mga taong maiinggit sa confidence mo. Maaring may mag-spread ng negativity para sirain ang imahe mo dahil sa Ghost Month, mas active ang inggit at jealousy energy. So, ingatan mo ang image at reputasyon mo. Gabay, magpakumbaba kahit successful at iwasan ang pagpo-post ng sobra-sobrang personal updates sa social media ngayong Ghost Month. Okay? Punta tayo sa next na baraha. You have the Eight of Wands.
Okay, mabilis na kaganapan. Okay, magiging mabilis ang takbo ng events ngayong Ghost Month. Biglaang messages, travel o pagbabago ng plano. So, babala dahil sa bilis, mas madali kang magkamali ng desisyon. No, Aries, may posibilidad na may biglaang balitang magdudulot ng stress o panic sa'yo. Gabay, bago magdesisyon, huminga muna at magdasal. I-check ang details bago mag-commit. Okay. Napunta tayo sa last card. You have the Six of Cups, past energies, and nostalgia. So, ngayong Ghost Month, Aries, maaaring bumalik ang mga tao o alaala mula sa nakaraan. Mga ex, posibleng babalik. Dating kaibigan o unresolved family issues. Babala dito, hindi lahat ng bumabalik ay para ayusin ang relasyon. Ang iba ay para ulit-ulitin ang parehong cycle ng sakit o disappointment. Dahil sa Ghost Month energy, madaling matrigger ang emotions mo. So, ang gabay dito, kung babalik ang past, suriin kung ito ba ay makakabuti o magbabalik lang ng luma at mabigat na energy. Ayan. So, Aries, overall Ghost Month advice para sa iyo, maging maingat sa mga impulsive decisions ngayong Ghost Month. Protekta ng sarili mula sa negative energy at energy vampires. Okay, iwasan ang sobrang pagbibigay hanggang sa ikaw mismo ay mauubos. Pagdating sa mga past connections, suriin muna kung para sa healing ba o para sa drama ulit ang reason kung bakit bumalik sila. At gumamit ng mga protection bracelet tulad ng black tourmaline, obsidian meron ako, black obsidian, silver and gold, at red string meron ako. For 100 pesos only ang red string. Sa gustong mag-avail, pa-message ako sa Bonum Magus PH. Alright, puntahan niyo ang Facebook page ko at mag-avail ng red string. 100 pesos lang. Pwede niyong bilhan ang lahat ng mga anak ninyo. May dasal na para sa Ghost Month na puprotektahan kayo sa mga negative energies ang red string. Pwede rin yung Lakbayaman oil, pwede niyong bilhin 100 pesos each only din. Ayan. So, Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus placement, yan po ang mga mensahe at gabay para sa iyo ngayong Ghost Month. Let me know if somehow nag-resonate. Like this video at mag-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Now, sa mga Aries natin dyan at sa mga ibang zodiac signs na naghahanap ng libreng ritual. Libreng ritual, private reading, aura reading, Akashic Records. Okay, mag-message po kayo sa akin sa Facebook page. Hanapin niyo po yung Facebook page ko, Bonum Magus PH, na may blue check. Verified na po ni Meta. And para maka-avail ng libreng ritual, kahit anong ipaparitual ninyo, sa love man yan, sa career man yan, kalusugan, sa trabaho, negosyo, ayan.
Libre yan pag bumili kayo ng item na mga ino-offer ko dito sa YouTube at sa mga yung ibang item meron sa Facebook page ko. Pwede kayo mag-scroll down doon. Okay? So, I hope to see you again next time. Aries, muna kayong aalis. Magbabalik pa po ako. Sa gustong makabili, okay, panoorin nyo itong video na to hanggang sa dulo. Pag nakita nyo na yung item at gusto nyong bilhin, take a screenshot sa item na gusto nyong bilhin at ipadala ang screenshot sa Facebook page ko, Bonum Magus PH. Maraming maraming salamat, Aries. Huwag muna kayong alis. Magbabalik pa po ako. Nine-Tailed Fox Fire Quartz S925 Gold Necklace. Magkano ang presyo? 2,999. May inclusions. Dadaan sa 38 Steps of Blessing Ritual. May libreng ritual of your choice plus Reiki healing. Ayan, hindi lang basta kwintas ito. Ito ay sagrado, makapangyarihan, at napakaganda. Ang Nine-Tailed Fox pendant na ito ay handcrafted mula sa fire quartz. Ayan, kilala bilang bato ng clarity, motivation, at energy boost. Okay, nakaset ito sa eleganteng S925 gold-plated chain. At may emerald green accent para sa swerte at abundance. Ang Nine-Tailed Fox ay isang Feng Shui love talisman na matagal ng simbolo ng charm, loyalty, protection from third party, ayan, at seduction power. Kung gusto mong protektahan ang inyong relasyon o palakasin ang feminine energy mo, ito ang para sa'yo. Okay, so ang mga benefits ng energy nito, ng kwintas na ito, pampalove and faithfulness, no? Tumutulong i-attract ang tamang tao, palalimin ang relasyon at iwas sa third party energy, mga kabit, temptation, cheating, ayan. Maglalabas ng natural na ganda, confidence at lakas ng loob. May charm and feminine radiance. Bagay na bagay sa mga gusto mo ng magkaroon ng kliyente, okay? Magkaroon ng respeto at makuha ang atensyon ng ibang tao. Fire quartz for motivation and focus. Tanggal pagod ng isip. Dagdag energy sa goals mo. Ideal for sa career at sa may mga negosyo. May dalang proteksyon at aura cleanser ito. Binabalanse ang root, sacral at solar plexus chakras ninyo. Panangga sa mga bad, bad vibes, emotional pain at toxic people. Okay, so para kanino itong mga to? Yung may mga trust issues o selos sa relationship. Ayan, yung mga nagmamanifest ng loyal na partner, pwedeng afam o sino mang gusto mong ma-attract mo, yung gusto ng dagdag benta, charm at kliyente, yung gusto ng focus sa career, gusto ng drive at energy, yung gusto ng spiritual armor sa love and attraction. So, ayan, sa gustong bumili, okay, no COD, no exchange, no refund. Kaya, sa gustong mag-order nito, gustong bumili, take a screenshot at ipadala niyo po ang screenshot sa FB page ko, Bonum Magus PH, yung may verified ni Meta, yung may blue check po.
Sa healing at hope. 1,900 pesos only with free complete inclusions, 38 steps of blessing ritual, may distance Reiki healing, personal prayer or ritual request libre at dalawang freebies. So, bakit kilala ang Sugilite bilang Stone of Cancer Healing? Ang Sugilite ay isang bihirang at highly spiritual na healing stone, lalo na kilala sa metaphysical world bilang bato ng spiritual na proteksyon at paggaling, energetic shield para sa may mga malalang karamdaman, lalo na cancer. So, pangunahing benepisyo ng Sugilite, cancer support and deep healing. Tinatawag itong healing stone for cancer dahil sinasabing tinutulungan nito ang katawan na i-relieve ang sakit, pagod at side effects ng chemotherapy. Energetically, pinapalakas nito ang cell regeneration at immune system. May kakayahan daw itong magpadala ng violet ray healing energy para mapalakas ang loob ng may sakit. Mental clarity and focus for recovery. Kapag may sakit, mahirap mag-focus, no? Ang Sugilite ay nagdadala ng calmness at concentration para sa mga may anxiety, depression, o pagkalito dulot ng matinding karamdaman. Emotional strength and divine comfort. Inaangat nito ang energy ng may sakit para hindi bumigay ang loob. Ramdam ang spiritual guidance mula sa divine kapag suot ito, parang yakap mula kay God sa panahon ng kahinaan. Energetic protection from negativity. Hindi lang katawan ang ina-attack ng sakit, minsan pati spiritual at emotional energy mo. Ang Sugilite ay isang protection laban sa psychic attack, hopelessness, at draining people. And also, it activates their third eye and crown chakra. Ideal para sa may sakit na gustong i-maintain ang spiritual connection habang nagre-recover. So, para kanino ito? Para sa may cancer or other chronic illnesses, para sa mga nangangailangan ng emotional support habang nagpapagaling, para sa mga nag-aalaga ng may sakit at gustong mapanatiling energetically protected, para sa mga gusto ng spiritual reinforcement habang nasa treatment. Price is 1,900 pesos. May kasamang free inclusions at ritual work, no? So, message me, take a screenshot of this item at i-message nyo, ipadala nyo sa Facebook page ko, Bonum Magus PH, yung may blue check verified po ni Meta. Sa mga naghahanap po ng mga all-in-one lucky bracelet, I have this Feng Shui bracelets. Merong white jade, blue-green jadeite, coral jasper, red carnelian, Taiwanese green jade, cherry blossom Pixiu carving, and rare and napaka-powerful spiritual wealth na guardian, ang Pishu.
So this is for protection, abundance, love, healing, divine flow. All in one na. Napaka-magical na bracelet. So, ayan. For career and business, nagbo-boost ng opportunity, stable success, and wise decision-making. Nagdadala ng drive, confidence, and winning energy sa presentations at interviews. Protector of wealth and career movement ang Pixiu. Ito ay for business owners, mga freelancers, or career climbers, swak sa hustle. Sa money and abundance, traditional symbol of money luck ang Taiwanese green jade. Ang white jade naman at Sakura Pixiu, pinoprotektahan ang income mo at pinapalakas ang manifestations mo. Ang carnelian, nag-i-encourage ng bold actions sa financial decisions mo. Pang-attract ng pera, panghatak sa yaman at panangga sa malas. Sa love and relationships, ang coral jasper ang nagbibigay emotional healing, self-love, and patience. Ang white jade, inner peace at pag-unawa sa partner or family. Cherry blossom agate, it opens your heart for new love and deep bonding para sa emotional stability at healing ng puso. Sa mental at emotional well-being, ang white jade ay nagbibigay ng stress reliever at clarity provider. Ang carnelian naman nagmo-motivate sa iyo ng action at it clears mental blocks. Sakura agate, it eases your emotional wounds at nurtures your inner child. Perfect sa mga emotional empaths, creatives, or those who need calm na strength. Sa kalusugan at vitality, jadeite at white jade traditionally believed to support organs and circulation. Ang carnelian nagbuboost ng energy, stamina at physical strength. Ang coral jasper, grounding and good for stress-related health concerns. Sa spirituality and protection, ang Pixiu Sakura Agate ay spiritual guardian ng negative forces at energy leaks. Ang white jade, nag-i-enhance ng spiritual awareness mo and divine connection. Ang green stones na to, mga Taiwanese green jade, aligns you with earth and prosperity flow. So, protection ng katawan, kaluluwa at kabuhayan. Only one piece. May mga ganito pa akong crystal bracelet. If naghahanap kayo, just message me sa Bonum Magus PH. At kung gusto nyo itong bilhin, may libre ng private reading up to 10 questions pwede nyong ipahula. May libreng ritual kung anong gusto nyong iparitual. May libreng distance Reiki healing, may libreng prayer request, at may libre na freebie. Okay, so sa mga gustong mag-avail or mag-order nito, take a screenshot at ipadala po ang screenshot sa Bonum Magus PH na may blue check, verified na po ni Meta.